Kasi di ba si DREN T V hindi nakasama nakaraang camping? Sagutin na natin yung tent niya para maobliga lang sumama sa atin. Magkano ba yung tent na ililibre ko kay DREN T V?
Tara, baba na rin natin.
Tara.
Ate, bayad na po to, di ba? You know, dito kami sa Easy Camp, oh. Daming pang-camping na item. Wow, ganda ah.
Mukhang nasira kagad yung awning, mama.
Libre mo yan, Paps?
Ha?
Libre mo yan?
Oo. Oh, basta sumama ka lang, Paps.
Wait ah, ganda niya, no?
B, natanong mo na sa asawa ko, B.
Ah.
Kasi di ba si DREN T V hindi nakasama nakaraang camping?
Oo.
Sagutin na natin yung tent niya para maobliga lang sumama sa atin.
Sige, pati bedding.
Ay!
Lahat daw eh, lahat daw eh. Lahat nilibre mo daw eh.
Sige, get all you want.
Sige, Paps, ganito usapan natin.
Lahat.
Gusto ko kasi lahat tayo nare-relax pagdating sa mga camping eh.
Lahat.
Ayoko naman ikaw, wala kang gamit at di ka nakakasama. Sige, kunin mo lahat ng gusto mo sa camping. Sagot namin ni Lovely.
Okay, ganda oh. Ganda ng tent oh.
Pwede naman sa ingat ng kulay, Paps.
Oh, maganda na yan, Paps.
Paps, ginaganyan mo lang, Paps.
Gaya-gaya naman.
Tatak, Paps.
Masama yung loob.
Papakita ko sa'yo, Paps, yung tatak, Paps.
Dapat nakalaki yan.
Ay, nawala.
Daddy, Ebi, may masama yung loob.
Ay. Sino?
Yung nakasombrero, nakaitim.
Ito yung masama loob ni Bayaw eh.
Gaya-gaya ng kulay, tapos nalibre pa.
Sama daw mo ba yun?
Ano talaga.
Tapos black dog, ano?
Hindi kasi ba yun? Eh, ikaw naman, Paps, may- mayaman ka naman ba yun?
Laki ng uning ito.
Laki.
Mas mayaman to. Pakita ko sa'yo, Dren, no? Lilibre ko sa'yo, ayun, oh. Black dog yan. Ito, parehas tayong tatak.
Oo nga, parang maganda niyan, Paps.
Pero hindi ko rin.
Black dog.
Ito yung sample.
Lupit pala, ano.
Ayun, oh. Sumama ka lang. Sigurado naman makakasama ka na dyan, Paps.
Oo. Sama na talaga ako niyan. Libre mo naman ako lahat ng gamit eh.
Deserve mo yan, Paps. Kasi pinsang buo kita, eh. Saka marites ka, eh.
<laughs> Oo, ano, malungkot kayo sa ano, ano.
Wala kasi ano, wala kasi nagmamarites doon sa gubat.
Oo. Malungkot kayo pag wala ako eh, no?
Oo. Kailangan meron pa ring issue kahit nasa gubat tayo.
Oo nga, oo nga. Ay, ganda oh.
Yan, tanong niya kung magkano raw to.
Ah.
Lima pala yun na.
Magka, magkano ba yung tent na ililibre ko kay DREN T V?
fifteen thousand.
fifteen thousand, Paps.
fifteen thousand? Mahal nun ah.
Maliit na bagay kay
Sir, ito pagka po ipapasok nyo, kailangan nakaganyan.
Ay, magaling po sa pasokan to.
Ah, oh. Ah, okay, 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 okay po.
Ayun.
Ah, ganun pala yun, ano.
Huwag mo, huwag mo isipin yung, ano, huwag mo isipin yung presyo, Paps. Anin mo pera kung hindi ka naman masaya, di ba?
Oo. Bibili rin ako ng tor, tsaka ng mga chair, ah, table, Paps, ah.
Sige, kahit motor bilhin mo.
Motor. <laughs> Kailan?
Ayun, may ano, may owning, no?
Hmm.
Pwede din po itong bawasan kung...
Natataasan po.
Hindi, matangkad po kasi
Basta po yung
Ah, okay.
Adrian.
pinaka-height ng ano niya, sir.
Pag binawasan po ba yan, mababawasan din yung presyo?
Lima.
Oo nga po.
Hindi, sir. Kasama pa rin sa inyo.
Ah, kasama na po yan.
<laughs> Ayan.
Eh, ang laki pala ng awning mo, Paps.
Ang laki nga.
Ay, puta.
Laki, ano.
Sarap pagchismisan dito, sarap pagmarites dito.
Ito tambayan.
Oo. Oo.
Brown sheet, Kuya Adrian, kumuha ka na din.
Oo, bibili rin ako.
Di ko na po yung isa.
Hindi, ako na bahala doon.
Bibili niyo rin ako?
Ako na bahala doon, ako na bahala. Sige, kuha na rin ng ground sheet kahit
Bibili mo rin ako ground sheet?
Brown sheet saka sa loob, yung loob din nila.
<laughs>
Picnic mat.
inner sheet.
Then yung
Ang angas.
Sa mattress niya po. Sir, ito yung pang three person.
Tama,
Barney, wala kang
Ah,
Mino.
awning.
bibili mo rin ako ng airbed, Paps.
Nakakagandahan ba yun? Di zipper lang yung awning niya doon ha. Madaling kabit.
Airbed?
Oo.
Ay, syempre, masakit. Eh, mga anak ka, paano, paano yung misis mo saka yung mga anak mo mo?
Ayun o. Sige nga.
Mahirap mag-chat pag walang ano.
Mas malaki pa yung awning kaysa sa kwarto eh.
Oo nga. <laughs> Oo nga, no.
Diyan mo na lang patulogin yung mga anak mo.
Mahirap pag marit.
Lalabas na lang, ano. Laki eh.
Hindi, pag masikip na kayo doon, mga anak mo sa loob, ikaw nasa labas.
Oo nga.
Isa na lang yan, te.
Ah, may bed din, ano.
Ang laki nito, alfresco ba yaw?
Ako, sarap yan, Pap.
May built-in air pump na din po ito.
Bali twenty K na, Paps.
Okay lang, Paps. Kahit mga fifty K ka dito, Paps, okay lang.
Hindi, bibili mo extra eh.
Makompleto mo lang yung gagamitin mo.
O, sige ha.
Ayan ba yun ate?
Sabi mo yan, ha.
Ito, Paps, di ba may anak ka maliit?
Oo.
Kunin mo na to, Paps, para may duyan sila dun.
<laughs> Daw yan, ano. Oo nga, ano. Bes, li libre nyo daw to, bes, ha.
Pakasama yan, Paps.
Oo, sige.
Kasama na sa Talaga.
Yan yung airbed?
Hindi. Hindi kasama yan.
Ay, ba yan?
Bukod pa yan.
Bukod pa yan?
five K yan, Paps.
five K?
Tapos yung ten tsaka tarp, fifteen K. So, twenty K na.
fifteen K? twenty K na.
Li- libre lahat ng pare mo yung par.
Ah, libre ni pare.
Oo.
Wala pa kaswerte mong nilalang.
Oo, eh, siyempre, di ba, last camping nyo, hindi nyo ako kasama.
Oh, oo. Ay, hinahanap ka namin, walang marites.
Wala ako. Oh, ayun nga, di ba, malung di ba, malungkot kayo, di ba?
Nakakatamad lumabas. Oo, kailangan gusto namin lumabas yung may marites agad.
Oo, oo, oo.
Merong balita para si Mike Enriquez.
<laughs> Oo, oo.
<laughs> Kasama ka na ngayon, Paps.
Ay, kasama na ako ngayon. Meron na akong gamit. Oo.
Tira mo, oh, nagpundar pa si pare para sa'yo.
Oo. Ayun, ang ganda, oh. Ay, gabi dalawa, oh. <laughs> Ready, ready na sa camping, ah.
Eh, testing namin yung kama namin.
Kama nyo?
Ayun, subo mo.
<laughs> Gaga.
sixty-nine tayo ba yun?
<laughs>
Oh, sarap talaga.
<laughs> Well, libre mo sa akin to ha.
Ano ba ba?
Libre mo rin sa akin to, di ba?
Paps,
Ito?
Oo.
umorder na ako ng dalawang chair, ah.
Ito sa'yo ba to?
Sa akin to, sa akin. Hindi, sa akin.
Kay Beo yan.
Libre mo sa akin.
Sa'yo ba to? O sige, libre ko na rin sa'yo ito.
Ah, <laughs> iba talaga si Bayo.
Libre ka rin?
Oo!
Ah, di kaya pala nakangiti ka lang, ano?
Yaman na.
Lilibre ka na rin.
Ito yung subukan na nga namin.
Sinusubukan namin mag sixty-nine.
Ah, ano, camping chair, kumuha na rin.
O, kumuha na ako, dalawa, Paps.
Oo, sige. Kami, ngayon ba ito, ma'am?
Gagi, thirty-nine thousand five hundred na pero kulang pa.
Oh, shit. Ma'am?
Paps, thirty-nine thousand five hundred na pero kulang pa ako ng mga table.
Kompleto yun, Pops. Sige, hanggang fifty K. Sasagutin ko sa'yo.
Sabi mo yan, ha?
Sige, Pops. Sige, Pops. Sige, Pops. Oh, no biro.
Paps, ito na yung mga pinamili ko, Paps. Oh. Dami niya, no? Ako, ako yung may pinakamadaming binili.
Pero kompleto ka na.
Halos kompleto na, Paps.
Eh, magkano ba total sa'yo?
Huwag ka magugulat, ha? Baka kasi mamaya magulat ka.
Hindi.
forty-five thousand yan, Paps.
forty-five?
Oo.
Di nga umabot na fifty, di ba? Sabi ko hanggang fifty K, pero okay na yan.
Eh, oo.
Huwag mo nang dagdagan. Para yung pang dinner pa tayo. Okay lang yan, Pops.
Li- libre mo yan, Paps, ha?
Ako bahala dyan.
Walang bawi yan, ha?
Oo, Pops. I-credit card ko naman yan. Tapos, kaya hindi ko, ano. Basta ako bahala. Ako na bahala dyan, Pops.
Ah, sige, Paps.
Yan.
Paps, mag-thank you ka. Mag-thank you ka kay pare.
Oo nga. Thank you, Paps, ha?
Oo naman, Pops. Eh, para saan pa't magpinsang buo tayo.
Bait mo talaga, Paps.
Oo. Alam ko naman kasi, gusto ko kasi makasama siya sa camping.
Napakabait mo talaga.
Oo, kasi walang marites eh.
Mabait, ano?
Oo, mabait talaga yan si pare.
Ano, forty-five thousand. Ikaw ba, nilibre ka ba ng ganyan?
forty, maliit lang yan.
<laughs> Mali.
Gusto mo ba ng libre din kitang forty-five?
Oo.
Ah.
Kaso pumuputok.
Oh shit! Para ka tanga. Pakamatay na ako dun.
Dami niya, no?
Okay, deserve naman. Di ba, Togs? Deserve naman niya, Togs, ano?
Oh, deserve, deserve ni Pap.
Kompleto na si Pops.
Deserve. Oo.
Mas kompleto ka pa nga sa amin, Pops eh.
Hindi naman.
May bago kami team, Team Deserve.
Kompleto. Kasi pag nasama ka, kompleto na ang Marites.
Oo, oo, kompleto na. Kasi daming naghahanap sa akin dun eh.
Ayun nga, pati yung mga kalabaw doon, tsaka yung mga ano, hinahanap ka.
Oo, oo. Oo, kailangan din ng chismis nun eh, no?
Oo, syempre.
Ang dami, oh.
Sabi mo lang kay Pops, ha? Sa'yo na yan. Basta, ako bahala dyan.
Ikaw talaga bahala, ah. Wala nang bawian, ah.
Yes. Yes, yes, yes.
O, sige, ah.
Ako bahala dyan.
Salamat.
Basta ikaw huli, ha? Ikaw huling mag-ayos, Pops, kasi ano eh, pila-pila tayo eh.
Oo, oo nga eh.
Ah, ah.
Tagal nga. Ba? Dami kasi natin pinamili eh.
Okay lang yan, Pops, eh. Magkakamping tayo ng mahal na araw eh. Ayun yung pinaka-outing natin.
Oo, sige. Okay, salamat, Pops, ah.
Okay, let's go, let's go. Pila-pila lang, ha.
Let's go. Okay, okay.
Boss ten, seven hundred four. Bigay ko ng seven hundred, walang barya.
Kahit four na lang po daw.
Bigay ko na lang dito.
Okay.
Salamat po, ma'am.
Ay, tabi, ano sa'yo? May bubuhatin ka ba?
Po, ma'am, salamat po.
Ay, Paps. I... Pa, ano mo na. Pa-swipe mo na yan, Paps. Tapos ano, i magkakarga lang kami saglit. Babalik ako.
Sige, Pops.
Ma'am, paano na lang po? Pasis na lang po si sir.
Okay, sige po.
Hintayin ko, hintayin ko kayo, Pops, ha?
Ah, sige, magkakarga lang kami.
Okay, Pops. Okay, okay.
Ay, bilisan mo, bilisan.
Bakit?
Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo.
Bakit?
Hindi ako magbabayad nun.
Ah?
May pera si, may, may pera si, may pera si DREN T V, may pera yun. Oh May pera yun. Kunyari lang ako magbabayad. Bis, karga mo na, karga mo na.
Gagi ka.
Oh.
Sira ulo ka.
Sige, karga mo na, tara na, tara na. Ay, ay.
Baka magantay yung magantay rin tayo.
Hindi, may pera yun, may pera yun. Ay, hindi, hindi na kasi yung pinamili nila eh.
Ah.
Ay, ano, si DREN T V, dadaanan na lang daw yung gamit niya. Ay, may magdi-deliver sa kanila eh. Padadaanin dito yung delivery ba nila. Hindi na rin naman kasya eh. O, so tara na. Tara, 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 tara. Let's go, let's go. Let's go, let's go guys. Let's go. Tara na, tara na M J. Tara na M J. So pag uh, tumawag si Luis, sabi niya nakauwi na tayo si DREN T V na. Okay, sa kanila naman kasya eh.
Okay.
Okay, okay. Ah, DREN T V, alam ko mapapanood mo to. Uh, deserve mo naman yan kasi yan eh. Chismoso ko naman eh. At least, pag nakapag-camping ka, malalaman mo pa yung mga kulang mo. Hindi pa lang. O, tara na, tara, ha?
Biloko ka. Baka magantay yun. Si Kiling andun din.
Hindi. Si DREN T V kasi, may pera yun.
Oh.
Eh ngayon, para maobliga siya mag-camping, sinabi ko, kunyari, ililibre ko. Para kunin niya lahat ng kailangan niya.
Mm-mm.
Ngayon, tara na, M J, tara na.
Sira ulo ka.
Ialis mo na rito, M J. Sige na, sige na.
Ano, hindi na kita, Pops?
Oo, tara.
Nakakatulong.
Oo, tara, baba na rin natin.
O, tara.
Ate, bayad na po to, di ba?
Hindi pa, sir.
Ha?
Hindi pa po.
Tingnan mo, ibababa natin.
Ano?
Tapos eh, bahala ka dyan, may iwan ka dyan.
Bago.
Hindi pa po nagbabayad, sir.
Eh, di ba, di ba, si Norvin.
Sino po ba magbabayad, sir?
Hindi po binayaran ni Sir Norvin.
Hindi nangyari ni Norvin?
Ano sinasabi siya, eh?
Uy, saan ka pupunta?
Baka mamaya iwan tayo.
O sige.
Kukunin ko yung bayad.
Sige.
Oh, sabi ko kasi sa'yo, parang kasi.
Tangina naman talaga, oo. Hindi talaga nagbayad, ate?
Wala po, sir. Dito pa po yung resibo.
Magkano po ba yung resibo, ate?
La, ito po lahat, sir. seven thousand plus twenty-three eight fifty plus nineteen thousand nine hundred forty. fifty thousand seven hundred ninety.
fifty thousand, te.
Yes, sir.
Saan ba tayo pamarking? Hindi ba sa harap lang?
Sarap lang.
Nagsasabi siya, eh.
Ba't bakit?
Iniwan tayo!
Ano?
Anak ka nagteting naman.
Eh, sino magbabayad dito?
Sir, fifty thousand to, sir.
fifty thousand yan.
fifty thousand?
Yes, sir.
Oo. Paano ngayon gagawin natin yan? Wala, wala akong kapera-pera dito. Baka may pera ka dyan.
Ay, mas lalo naman ako.
Wala ka rin pera?
Abay, wala, nag-scatter. Nanalo lang ako sa scatter, kaya ano.
<laughs> Cyrus Cutter. Ate, paano gagawin namin dyan? Wala kami pera.
Paano kaya yan, sir?
Naku po.
Bayaran mo na tapos, tapos, tsaka natin singilin kay pare.
Tama.
Baka nakalimutan kasi.
Baka nakalimutan lang ano.
Ay, ang problema nga, bakit tayo, pati tayo nakalimutan din?
<laughs> May iniwan tayo, no?
Iniwan tayo eh.
Tangina talaga. Sige ate, ba, siguro babayaran ko na lang muna. Hindi talaga nagbayad ate.
Wala po, sir. Ito pa nga po yung resibo.
Kasi sabi niya, bago umalis, i-assist daw ka tayo.
Opo, yes,
I-assist ka daw.
Oo, oh, ate, tayo.
sir.
Eh, pag sabihin, bayad na yun, ma'am.
Oo nga.
Wala pa po, sir. Ito pa po yung resibo.
Naku po, wala.
Oo. Ma'am, isa, isa prank yan.
Oh.
Is the prank yan, ma'am.
Hindi po.
Is the prank.
Wala tayong no.
Kung bayad na po ito, kasama na po yung resibo.
Wala.
Pero nandito pa po sa amin yung Yes po, sir.
Ito ba yung resibo niya? Eh, dapat may paid nga yan, Paps.
fifty mil yan ba?
Opo, wala pa pong pay.
fifty mil.
Wala pang paid, Paps, eh. Naku, patay tayo dyan.
No choice tayo, Paps.
Yung savings na lang ni niyo.
No choice tayo, babayaran na natin. Sige ate, babayaran na lang namin.
Okay na po, sir.
Ang sabi siya, meron ka palang pera, eh.
Oo. Tangin na ngayon, wala na akong pera ngayon.
Pabayaran mo, pabayaran mo na lang kay, ano, pabayaran mo na lang.
Ano, mukhang na, mukhang nabudol tayo ah. Nabudol tayo ng pare mo.
Kasi sabi ko sa'yo, eh, ano mo na, asikasuhin mo na eh. Kasi ng video, marites ka na marites kasi.
Ano, talaga.
Oh.
Yari na ako nito. Ito yung pinakamasakit na pipindutin ko, Paps.
Masakit talaga yan.
Naku po, ayun, napipindutin to. Savings.
Pakita mo yung password mo para alam nila.
<laughs> Gagawa ko. <laughs> Ayan na.
Ayan na, Paps, ha, maya, maya na bayad.
Tayo. Nadali tayo ng pare mo.
Oo nga, paano tayo uwi ngayon?
Ayun ang problema. <laughs> Paano?
Mas, wala bang ano yan, ma'am? May previous yan, ma'am.
Ito na resibo, bigay ko sa inyo. Ito po yung resibo niyo, sir.
May previous to, ma'am.
Salamat.
Previous na sasakyan mo.
Pa
Wala pa, panguwi namin.
<laughs>
parang nabigay na, sir, yung freebies na una na po yata.
Wala. Wala, patay tayo
Sayang.
Kasi iniwan na din po kayo nila Sir Norvin.
talaga.
Nandun na din po sa kanila yung freebies.
Ito lang masasabi ko, maliwanag na budol to. Sigurado.
Maliwanag talagang budol to. Tapos naiwan pa tayo. Paano tayo uuwi? Sir, may sasakyan kayo, sir?
Simulan na. Simu- simulan na, simulan na natin maglakad.
Pahatid, pahatid kami. Pahatid tayo?
Sir,
Ano?
Salamat po ate, ah. Wala po, no, no choice po eh.
salamat din po, sir. Ingat po kayo.
Sige po, thank you po.
Sige, boss. Salamat, boss.
Sige po.
Malakad na lang siguro kami.